Tingnan mo. Oh. Oh, diba?
Ay, bakit ang ano mo natin, no?
Pinakamamahal na mga ano.
Nag-ano siya, no?
Ayan. Dito kami sa ano, Solferino S.
Ate Jinky ng kandila.
Birthday ni Jinky. Ayan.
Bakit ito nagbili ng cake walang kasamang kandila? Lighter na lang pa.
Napagalitan pa. Nandun sa sasakyan yung kandila. Ayoko na kasi nakakapagod.
Glenda!
Saan ka ba nag-park?
Bakit naman, oh, bless?
Ah.
Wala niya. Yung ini inalisan ko ng parking.
Bakit meron pa bang, meron pa, meron pa bang masobro?
May nakapark na. Lumipat ko sa kabila.
Oo nga.
Ayan.
Ano na lang?
Sa desert na naman kami.
Mga bangbang.
May lighter mo ba?
Ano na lang?
Oo, meron ako.
Diyan?
Ang, ang dami namang sweet eh. Bakit kasi
Happy birthday yun, happy birthday.
Grabe, hindi na maubos.
Another bili na doon.
<laughs>
Mag-wish.
Sino bumili?
Ako na bibili.
Hindi, Glenda, tuma
Ano yun, leche flan?
Ayan na.
umakyat kay Sir George na ano?
Ah.
Di ko ayaw.
Apartment may mga kandila and
Yung walang, ano kasi yung bibingka na walang lasa doon sa ilalim, Mangges?
Hindi na na maubos nilang ilan nila. Ala.
Yung ala asukal.
Ala, no, init, na, ini, nainitan to.
Uy, pumunta ka na lang kay Sir George.
May,
Baka maraming
Inibibingka.
oo.
kandila doon. Ay, may susi ka kay George.
Ano?
Kumuha
Ah. Ano yung Bisaya
Hmm, kaninong susi no?
Kumuha ka ng kandila doon.
doon?
Kaninong susi yan?
Malagkit na
Walang lasa
Hindi ko alam
yan na
na.
kung
ano.
Ay, hindi niya alam.
Ano yung Putumaya?
Puto nga ba yun?
Na, may, ala, may salad dito.
Oo nga, yan ang gusto ko eh.
Hoy, hintayin lang natin yung araw bumaba.
Hoy, ang sarap yung salad eh. Bakit hindi natin kinain?
Ngayon nga, ano daw?
Ang dami.
Hindi, pang dinner daw yan. Diet, pag
Isama na daw sa sweet.
Ba?
Glenn, hindi ka
May lunes pa din. <laughs>
Ano man yung
Isama na daw sa sweet.
Eh, tapos na ito. Hmm.
Ikaw kaya, malakas ka kay
Mamaya
Oh.
Mister George eh.
natulog yun eh.
Wala ka bang susi? Di ba may susi ka?
May susi ako pero hindi ko naman yung bahay.
Kailangan magbukas ka doon na hindi ka mangatok.
Yung mga ano nila.
Punta na lang kayo sa Kuba.
Mm.
Bili na lang kayo sa Kuba, oy.
Binignit.
Ah.
One euro lang naman siguro.
Oh, sige, kung pumunta ka. Mabait ka naman.
Anong pointed, pointed?
Mm. Ayan, si Glinda Notosan. <laughs>
Uy, kumain na kayo. Mga ganito, eh, masisira ito. Pero ito yung...
Ayan na, oh, ayan.
Sino? Oo, dyan nga nakitira eh.
Ayan, naliligo.
Hindi, may Pilipino saan ba yung
Ayan.
parang yan yata eh. Yan ang sasakyan niya eh.
Mm. Birthday ni Jinky.
Ayaw ayan.
Andito po kami.
Halika!
Ayan, oh.
Hinihintay lang kasi yung tawag niyo.
Da, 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 da. Ito yan. Dito ako dati nakatira sa Solferino S. Pero itong building na to, hindi, hindi dito yung Solferino. Andun pa sa kabila. Ayan o, oh, may naliligo. May nag, ano, nag, ano, ang tawag yun? Oh, ano ba yung tawag?
Ihatid daw muna niya yung
Oh, ayan. Nagano siya. Hunas. Hindi malo. Masarap maligo.
To drink, I'll have
Eh, sila.
Mm.
Lam, lam.
Ah, what drinks ah?
Para
Ayan.
soft drink.
mabawasan ng lam ni ano, Mari. Mabawasan ng lam ni Mari, oh.
No, wala nang time.
Ayan. Dami mga ano pagkain.
May lam ba? May lam.
Hindi pa naubos.
I'll have uh, some seven Up Zero.
Okay.
Asan na yung baso mo?
No swimming today?
No, boss, they don't like to be black.
<laughs> No swimming. <laughs>
Walang malalaki na
Black talaga.
Brown na lang ako. Black na lang.
Mm. Mm. Ah, ayan.
Ilang oras na niluto?
Nako, ang tagal.
Ano pa, ano, asa na siya?
Tumayo ito eh.
Puto Maya?
Mm.
Sir, you wanna try?
Hindi, ibigay lahat ng kandila.
We have, we have pork steak here.
Glutinous yet. Parang
I'm so thank
Oo. Malagkit.
Hindi, malagkit siya na kanin talaga. Hindi siya glutinous.
ay kanin.
Mm.
Kumbaga, biko, parang biko siya.
Hindi siya ano.
Biko.
Mabawasan, may?
Oh, biko nga, oh.
Sabi nga niya, lam na ibigay.
Oh, masarap. Oh, may tutong kasi.
Magda-diet niya tapos lam pa ibigay niyo, di kumusta na.
Ayun.
you. Okay.
Mm.
Alisin mo to.
Oo, kunin mo to, ganyan.
<laughs>
That is my baby before.
Ah, your baby before.
My baby.
Yes.
Ano? Alan, bigyan
Ay,
Alaga na
mo nga ng...
ay.
yan dati.
Asan na ba yung
Pwede mo na.
Ano, may pera?
Uy, lighter, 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 walang lighter.
Ah.
Yung lighter.
Saan?
Lighter, lighter. One, two, three na naman.
Yan si Alan.
Ayan, sigarilyo.
Si Alan. Si Alan hindi
Teka lang.
Oh, ayan na.
Yan, take a picture.
Ah, sige.
Alan, kuha ka ng isa tapos lagyan mo lahat.
One, two, three. One, two, three.
Babe, dito ka muna.
Mm.
Ano, Agnes? Tapos na? One, two, three.
Okay, ready. One.
One, two, three.
Alan, kumuha ka ng isa tapos ganyan.
Ayan.
Ano, tapos na, Agne? One, two, three.
Dito tayo. Dito.
Wendy.
Windy.
Ah, maano pa naman, Wendy.
Dito, Tios, kabila.
Dito. Para hindi maano.
Malapit kasi sa amin. Ah, dito sa baba. Ding.
Sorry ka, walang coke na maliit. Liit tapos may ice.
Mm.
Dito, Alan.
Yung speaker.
Pati nga yung kandila, pinahirapan eh.
Mm, tara na. Ayan. <laughs> Ang sino na ganun.
Mahangin kasi dito.
Mm.
Effort talaga, may payong.
Naku, na, natunaw na.
Mm.
Hello!
Tama na!
<laughs> Ano na?
Okay, tatlo lang.
Oh, oh sige. Na.
Okay.
Mapat.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday to you.
Happy
Ah, ano kaya ba?
Happy birthday!
Happy birthday.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
One more time, Pastor.
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow.
Ah!
Ready.
Happy
So, my boss before it was nine years old. No, eight. Eight years old. Yeah.
It's eight years.
And uh, the boss, the other boss is one year old. Michael.
One year. Yeah.
Oh,
Ah!
ah.
Pero nag-blow ka na?
Tapos na.
Ayan.
Please to ay good health sa lahat.
<laughs>
And
Many happy returns.
Ayan.
oh, okay.
Ah.
Sabi ng cake, sabi, sabi ng reindeer, I will push.
Hindi na nakablo, wala nang ano, <laughs> wala nang, wala, wala namatay na, hindi na mablo. <laughs> Ay, ginoo ko. Mm.
Guys!
Happy birthday! Happy birthday!
Ano gusto ito? Bigyan mo siya cake?
Boss, I will give you cake.
Ayan nga daw siya.
fifty-three ni Jingky, kasama na sa ano sa despedida kasi pauwi na siya sa twenty-two ng May.
I will take it and I will eat it uh, later.
Ayan.
Lalaki mo yan, parang.
Na-late na oh.
Turn it
Ano yan, lalaki? Ah, ore.
This is coconut.
Ayan. Ah. Okay.
Hindi marunong lumangoy, be.
Ayan. Ayan, busog na.
Al, yung
Ah.
Uwi na siya?
magpicture-picture din tayo sa flower.
Ah, oh, tara. Oh, dali.
Vilma, ayun, sige.
Wala, makipicture-picture.
Oh, sumama ka doon, te.
Doon tayo, doon tayo, oh.
Kunin mo nga yung hair
Maghunaw sa dagat kasi walang tubig. Walang tubig, Jing, walang tubig, Jing.
Yung kaya mo yun?
Ha?
Oo, kaya mo yun.
Ang bra mo, nakalabas.
Ang gumamela mo nasan?
Go, go. Uy, nakalabas yung bra ko.
Bababa mo na.
Hindi mo sinabi.
Oh, i-edit.
I-edit.
Uy,
Uy, dandahan, Jing.
Ay, ay, ay. Ingat.
Dandahan.
Hindi ko nakita.
Hmm. Ayan o. Maghunaw kami ng tubig, uh, hugas. Mm, ayan ang birthday celebrant. Oh, tingnan mo. Oh, di ba? Ba mas ay, <laughs> ay, video to. <laughs> Ah, video yan. Eh, oh, oh, yan oh. <laughs> Dito maghugas ng kamay, walang tubig. <laughs> Dandahan, Jing. Mm.
Oh, yan.
Ha? Nano ka? Ah. Gusto rin. Oh, yan oh, dalawa ano. Iba rin tong ano, oh, na pictorial oh. Tingnan mo, pictorial to oh, tingnan mo oh.
Hulog na naman.
Na ano tayo ako eh.
Diba? Saglit.
Mm.
Halika dito, oh.
Mm. Ayan oh, dalawang dalawa oh. Ayan.
Lapit ka.
Posing mo na. Ayan. Ayan, nakahugas rin ng kamay.
Tadi-da-da. Malamig ang hangin, pero mainit ang araw. Nagmo-model daw sila. Ayan. Ang dalawa video natin <laughs> Nagtago.
Kaya nga.
Umihi. Wala. Sino yan? Hulaan nyo. <laughs> Ay.
Parang ganun na rin.
Nakita ng lubot.
Sakit na yun. Sakit ng
Nakita ng lubot.
Of your loses, you gather your forces, and then you try again.
Oh, ito yun. Si Ate Gigi.
Hindi pa yan nakainom.
And give each other love every day.
Isa pa, tayo pa rin.
A little goes a long, long way.
Kaliwat kanan.
And we could have it all.
Dami pagkain!
We could have it all.
Nabingi na. Nabingi na. Nabingi na.
We could have it all.
May tumawag!
We could have it all.
O, diba? Parang nasa Pinas lang. O, parang nasa Pinas lang, o. O, ligo-ligo pag may time at kakanta. Hindi pa yan tinamaan. Ha? <laughs> Cheers!
Ano yan, di ba? Dito tayo, ah. Dito.